So yung mga idol, nagkakainan na. Eh, uh, mga tropa.
Malunggay lang. Piliin mo malunggay doon. Malunggay.
Idol.
May malunggay ba yan?
Bunga ng malunggay.
Ay, yung bunga. Hindi na ako. Nagutom na ako.
Uh, ayan na.
Kain na tayo.
Kain natin.
Kain po.
Oh, gulay, gulay, gulay.
Kain na, kain na.
Tayo.
Yes. Oh, gulay niyo dyan.
Kain na parang, parang nahilo ko sa ininom nila. Ay, sarap.
Ate!
Ayan, kain na tayo, idol.
Nahanap nila ako.
Ay, magkasya pala sa'yo malaki dyan.
Hindi, nahanap nila ako.
<laughs>
Sabi ko nandun. Kumakain ka na.
Sabi na, hala, baka naglunod na yun doon. Ay. <laughs> Saan kayo, be, dito?
Kaya idol ah.
Ano ba naman? Ang sarap na kinakain na, tapos yung kanta nanghihinayang.
Kaya nga eh.
<laughs> Wala bang shoot?
Kain na.
Shoot?
Kain na.
Kain na, kain na. Kain na po.
Malunggay yan.
Walang shoot ah. Kain na, kain.
Gulay, oh. Hindi daw kumakain na ganun.
Ay, si idol, nag-live.
Takaw, oh. Takaw nila.
Boodle fight.
Malunggay? Tamis nga eh. Sarap nga eh.
Okay, dali ka na. Carlo. Kain ako. Kain na.
Sa akin nga yung ano yung
Ayun, oh. Nasandak na. Mukha na naarawan na.
Dagdag mo na. <laughs>
parang mali ata yun ah. Parang may mali.
Bakit?
Tokwa.
Naarawan na saka naman sa kanila.
<laughs> Tapos na.
Tapos na.
Hindi, lulubog pa daw kasi.
Saka lang niya napagtanto na mangingitim na siya.
Lulubog pa daw.
Lulubog lilitaw. <laughs>
Kain po.
Wala na rin.
Be, kain na kayo, be.
Lang. Kumain na kayo. Namumula-mula na nga eh. <laughs> Ano pre, kaya mo ba?
Kain po.
Nakakang eh.
Saan hindi na ako ako?
Gulay!
Diyan, meron na. Meron na. Diyan ka na, be?
Ito lang sa akin, Titi.
Eh? Diet lang?
Ay.
Anghang mo ano? Malamig. Ano? Anghang. Alin? Ah, Anghang. Adobo? Lasang isang sili lang yan.
May kaya tumaya kasi natin mamaya yan. Ang takaw po nila. Hindi na sila humihinga.
Kulang iklog ito. <laughs> Ay, si ate.
Diet.
Lalakad ako. Hindi ba? Pag naligo yung mawawala yun. Masarap ako. Yan.
Gamit ko sa Bulacan. Bulacan, ganito rin kami ah.